Hindi pa raw sila sumusweldo, boss. Pinost kami ng 3 days to go bago mag-opening. Eh kami mismo na Team South Cotabato, former Jensen, is mag 3 months na hong di nasahod. Nung Friday ho ito sinend ha. Ayan, ayan. Ha, ha, ha. Nag-alisan na ho mga staffs namin. Tapos manager pa namin ng galit.
Mainit ngang pinag-uusapan ngayon ng buong basketball community dito sa bansa na unti-unti na nga raw na natatapatan at nauungusan ng liga ng MPBL ang number 1 liga dito sa bansa na PBA. Lalong-lalo nga ngayon na unti-unti nga nating nakikita ang pag-decline ng liga. Unti-unti nga nating napapansin na nawawalan na nga ng interes ang mga fans, lalong-lalo na nga sa live audience na tila nga halos wala nang nanonood sa mga laro nito. Ngunit sa kabila nga ng mga yan, ay masasabi natin na never ngang mapapantayan or mapapalitan ng MPBL itong PBA. At yan nga ang ating topic sa video nating ito. Unti-unti ngang nawawalan ng interes at nawawalan nga ng gana ang mga PBA fans sa suportahan ng liga. Dahil nga sa sobrang unbalance nga ng mga teams ngayon sa PBA at sa mga unfair trades na nangyayari. Ngunit kahit nga ganyan, bakit nga ba malabong mapantayan or mapalitan ng MPBL itong PBA? Unang-una nga dyan syempre is yung mga quality players na meron ng PBA na wala sa MPBL. At isa pa sa pinakamalaking advantage ng PBA is yung products na wala sa MPBL. Alam naman natin na bawat team sa PBA ay may daladalang produkto or company na siyang pinagkukuhanan ng funds or nagpapasweldo sa bawat players na wala dito sa MPBL or meron man ay ilang teams lang dahil karamihan nga ay dala lamang ang pangalan ng kanilang lugar na siyang pinakamalaking problema na magdudulot ng pagkawala at pagkabagsak ng liga ng MPBL dito sa ating bansa. Kapag ikaw ay tataba ng isang team sa MPBL or bubuo ng team or ang tinatawag natin na owner, ay kinakailangan mo ng 25 million sa isang taon or sa isang season para nga mag-operate itong isang team sa buong taon. And ang tanong dyan is, saan babawiin ng owner yung 25 million? Pwera pa nga dyan yung mga pasweldo nila sa bawat player kung wala naman silang produkto or company na dala-dala sa kanilang team. And para nga rin sa kaalaman natin, is walang channel sa TV na ipinapalabas itong MPBL. Kaya wala or limited nga ang mga advertisement or advertisers na pwede ngang pagkuhanan ng income. Kaya kung ikaw nga yung owner sa isang team, ay paano mo ang babawiin yung 25 million na kailangan mong ilabas para nga makapag-open ka ng team dito sa MPBL? Except pa nga natin dyan yung mga extra expenses na nagagamit nga ng isang team, including nga yung gas, transpo, at syempre yung mga pagkain. At syempre, hindi naman pwede na puro palabas yung pera. Kailangan din syempre ng pasok dahil may mga players na pinapasweldo ang bawat owners. Kaya possible nga dyan na mag-withdraw or unti-unting mag-withdraw ang bawat teams dito sa MPBL. Ngunit ang masaklap nga dyan is apektado yung mga players, lalong-lalo na nga yung bench or yung hindi masyadong ginagamit.
Dahil magiging masyadong mababa nga yung ipapasahod or worse, magiging delay or hindi pa nga mapasahod. Gaya na nga lang itong inilabas ni Snow Badua na meron nga MPBL players na nag-text sa kanya na nagrireklamo nga raw na hindi pinapasahod yung ibang mga players dito sa MPBL. At nang dahil nga dyan ay ang magiging masakit na mangyayari or possible na mangyari ay magbenta ng laro itong ibang teams or players para nga magkaroon ng income dahil karamihan nga rin ng player dito is pamilyado. And about naman sa PBA, kaya namang ibalik ng PBA yung sigla or kaya naman nila ulit hatakin yung mga fans na nawala kung susundin lang nila yung mga request nito. Unang-una na nga dyan syempre is yung height limit ng mga imports. At kung gagawa lang sila ng mga ilang pagbabago sa liga, kagaya nga rito sa KBL at Japan B-League na may dalawang imports at may Asian imports na kung kaya nga ng Indonesia, eh bakit hindi kayang gawin ng Pilipinas? Kaya masasabi nga natin na hindi pa huli ang lahat para sa PBA kung susunod nga lang sila sa kagustuhan ng mga fans.
Ano siya, hindi pa raw sila sumusweldo, boss.
Ako.
Oo. Ito na. Aha. Nakaano siya eh. Boss, ipapakita ko sa inyo, boss, ha, para mas maganda yung ano natin, ha, yung kwentuhan natin, boss, ha. Teka, ipapakita ko sa inyo, boss, ha. Huwag ka magalit sa akin, boss, ha. Ipapakita ko lang. Teka lang, babasahin natin ng sabay-sabay. Teka lang. Pero sana hindi ko maidali yung ano. <laughs> Baka lumabas.
Pangalan.
Oo, baka lumabas yung pangalan eh. Teka.
Oo, baka mailabas mo yung pangalan.
Isisecure ko muna, ha. Isisecure ko muna. O, ayan. Teka, ayan. Teka lang, boss, ha. Isisecure ko lang yung pangalan niya para hindi niyo ay, shucks. Para hindi niyo humabasa. Okay, ayan. Ibaba natin. Okay, ayan. Boss, ipapakita ko sa inyo, ha. So, ayan. Nababasa niyo ba, mga kaibigan? Okay. So, ang sabi niya, idol. Ayan. Tapos may sinend siya sa akin picture. How ironic na pinost kami ng 3 days to go bago mag-opening. Eh kami mismo na Team South Cotabato, former Gensan, is mag 3 months na hong di nasahod. Nung Friday ho ito sinend, ha. Ayan, nakikita ho ninyo. Friday, 2:06 p.m. Ibibit ata yung record na nangyari na di kami pinasahod ng 2 months din. <laughs> Ha, ha, ha. Nag-alisan na ho mga staffs namin. Tapos manager pa namin ng galit. Oh. Di ba, boss? Sana ma-help mo kami. May mga pamilya kami sa province na umaasa sa amin. Kahit yung price namin nung pre-season, di pa binibigay. Meron ako convo dito na pwede ko isend sa'yo for confirmation. Oh, sabi niya, oh, sige.